Panibagong gabi, panibagong adventure tayo. Ayan mga kapaders, lalo naglinaw ang kuha ng camera natin. In-adjust pa ng aking asawa sa settings, nakuha niya ang magandang kuha ng camera. Na ito, malinaw mga kapaders. Surahan at kauser nagpakita. Dito ako sa surahan. Mas malaki ito, mas matimbang. Buena mano agad sa unang dive, surahan. Itong pinunta namin bahura mga kapaders, bagong spot ito. Ito yung buldiran. Kung tawag sa amin ay mga buhay na bato. Yung madalas makapurol ng pana, kahit anong hasa. Malaking surahan kagad ang ating nahuli. Maghahanap na naman tayong isda. Naroon pa, mayroon pang kulapo talaga mga kapaders. Talagang hindi pa nalagas ang kulapo. Itong pwestong ito, bakundot lang ito mga kapaders, pinakamataas na bato. Ito lang yung bahurang pwesto na walang kulapo. Naroon, rodilyo or alatan. Ayos itong pandaradagdag. Huli ka dyan. Sa parteng hasangan pinatamaan ko, mga kapunit pa. Napaganda ang pag-adjust ng settings ng ating camera. Lalong luminaw ang kuha mga kapaders. Naroon, surahan uli, nakasuot. Ating gigitikin. Huli ka dyan. Yun. Natsimpuhan din, nagitik natin mga kapaders. Pangalawang pana, surahan uli. Ngayon ko lang ito binalikan mga kapaders, mga isang taon na nakalipas. Itong pwestong ito, danggitan ito or hulihan ng balawis pag itong lagas ang kulapo. Tapusan ng August, jakpatan ng balawis. Hanap na naman tayong isda, sana magdagan pa ating huli. Naroon, timbungan, isdang may balbas, nakadapa sa buhangin. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord ulit na marami. Baka dito may isda na panain. Matagal ko hindi ito nabalikan, itong pwestuhan ng isda. Magtsatsaga kami ngayong gabi dito sa bahura. May isang dive laang kami ng kasamahan ko. At baka bukas lumaot kami ng umaga, mamana kami. Medyo makapal pa ang kulapo dito talaga mga kapaders, pero kita naman ang bato. Naroon, surahan. Ay, malaki ito. Kwarta na. Masuot pa. Pangatlong pana ulit mga kapaders, surahan na naman. Pag ganito lang ating mahuling surahan, ay kwartang linaw ito, 150 ang kilo. Siya nga pala sa mga nag-order ng isda dyan na surahan, pasensya po. Malayo po ang inyong mga lugar. Dito po kami nakatira sa isla ng Jomalig, Quezon. Tawid dagat pa. Hanap tayo ulit mga kapaders.
Naroon banagan, malaki ito, umangin or aswang kung tawag sa amin dito. Nasaan kayong kasamahan ko? Ay naayan, malapit sa akin. Si Kadivers Ingo ang madagot mga kapaders, bibidyohan ko na laang. Sige, bilisan mo! Sige, ay makalayas pa, palabasin mo pa sa butas. Kwarta na ito pang turista. Aroy, walang galamay mga kapaders. Ay, nalangoy na ito. Bago pa lang pinagtanggalan ng galamay, oh. Ubos ang kabak na galamay ng banagan. Pero di bali, bili pa rin ng turista yan dito sa amin. Kasama yan sa kilo ng kupapa. 800 mga kapaders. Nasisid na pa itong ibang paralangoy. Akala ko hindi pa nalangoy ito. Di bali, magtsatsaga na kami langoy dito. Baka makakasumpong na kami ng magandang bahura. Na ito, nakatago sa kulapo. Taligbago. Huli ka dyan. Itong ispat ito aming pinagsisidan. Isdaan ito pag walang kulapo. Maraming isda dito, kaya lang ang problema, ang isda nakatago sa ilalim ng kulapo. Hirap makita ang isda dahil malago pa. Pag yan nagwalis-walis na, wala nang dahon ng kulapo. Ayan, kita na mga isda. Hanap na naman tayong isda, mga kapaders. Konting tiyaga lang. Nandito. Hoy, pugita. Giti ka dyan. Mandalang gabi or tibugo kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Masarap sana itong adobo. Kailangan pambinta muna mga kapaders. Bawal tayo na ito. Hanap tayo uli. Nasaan pang kasamahan kaya na iyon? Sana may, oh, na ito, bigan or matampusa. Malaki na ito. Pasalapo. Giti ka dyan. Sentido ang tama. Ganitong isda din mga kapaders. Ngayon paglagas ng kulapo, napangon din ito, itong mga bigan. Ang ganitong klaseng isda kaya mga kapaders, nakatago sa kulapo, nangangain ng mga dahon ng kulapo ito. Hanap na naman tayong isda. Naroon, sa butas may nakasuot. Oy, isdang pula. Lapu-lapu, kauser. Pandaradagdag na naman ito, pambigas. Ayaw pa lumabas sa butas. Lumabas ka na dyan. Hanapan ko pa ito, baka mayroon pang kasamahan. Hanap tayo uli. Pakita lang kayo sa akin, pagpapanain ko lang kayo na ito, taligbago. Aroy, masuot pa yata. Masama ang pisto, sungkitin ko muna mga kapaders. Bumalagpag ka lang. Aroy, masuot na. Kaunting tagilid pa. Huli ka na dyan. Madalang pa dito ang taligbago, pa isa-isa pa laang. Maganda dito, yung napangon, yung nalima-lima sa butas. Nakakatuwang mamana. Hindi pa kayo pinapayagan ng amihan kaya ang habagat. Maagusto na lamang, hindi pa nahabagat. At panaghabagat kaya ay maludumi sa bahuran yan, tanggal yan. Tulad ng kulapo, lampin-lampin, talsik yan, papuntang kalautan, inaanod yan mga kapaders. Hanap tayong isda na ito, timbungan, isdang may balbas. Manitis. Sarmulitis kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin, timbungan ang tawag dito. Hanap tayo ulit ng isda. Dito sa butas, atin silipin. Naroon, malaking surahan mga kapaders.
Tumagilid pa. Hamal ka, tatalikod ka pa. Akala mo hindi kita papanain. Yun ang pagpana ng traidor sa kalaban. At ang nakaharap kanina, tumalikod. Ayan, ating nahuli mga kapaders. Maganda ang sukat ng surahan nito at malalaki. Delikadong malaki ang tawa naman ng buyer na ito bukas na umaga. Hanap tayo uling isda. Sana mayroon pa. Na ito, balatan. Manuntong kung tawag sa amin mga kapaders. Itong klaseng balatan na ito, pag ito bago lagain, kinakritkidan mo na mga kapaders, kaya tanggal yung mga maitim na sa ibabaw. Pag natanggal yung mga maitim sa ibabaw niya, ang kulay nito parang garapata sa aso. Katulad rin ito ng kabangin. May suso rin ito sa tagiliran. Kaya lang ang pinagkaiba nito, kulay itim ito ang kabangin, kulay brown. Nakasigun dito sa presyo ng kabangin, baka ito mga 4-5, ang kabangin ay 5-5 ang kilo. Kinuha ko lang yung balatan niya, may ginalagain. Pag natuyo, pwedeng ibenta yun. Andito kami sa parteng panganto sa palalim ng mga kapaders, kailangan makapal na ang kulapo dito. Naroon may isda nakatago. Aking rarambangin panain. Wala na pati, nahana kaya yun. Na ito, Bigan or matampusa uli. Iba talaga pag makapal ang kulapo, parang gubatan dito. Nagwawais ng mga damo ay hamal yan. Babalik kami sa pinakamataas na bahura at doon malinis, walang kulapo. Makapal pa dito ang kulapo sa parteng baba. Hanap tayo uli. Naroon, Rodillo, nakatago naman sa kulapo. Lagata ka dyan. Pangalawang pana, ayos na ito. Pwedeng pang ulam, pwedeng pambenta. Binta muna, kakunti pa aming huli. Madalang pangisda dito sa kulapuhan. Hanap tayo uling isda. Pakita lang kayo kung nasaan man kayo naroroon. Hahanapin ko kayo na ito, taligbago. Nangangain ng kulapo. Aroy, tumagilid pa ay linterian. Bumalagbag ka lang. Tinamaan din. Ayos na itong pandaradagdag. Makapambigis lamang bukas, 2 kilo. Ayos na, masaya na kami. Hanap tayo uling isda. Magandang bahura ito mga kapaders. Pag ito naglagas ang kulapo dito, delikadong maisda. Dito sa butas, masilip tayo. Naroon, surahan na naman. Palikpikan ang patama. Yun, medyo maliit, pang ihubok sa aking inakay. Kadamay na rin ang nanay ng inakay ko. Maghahanap na naman tayong isda. Na ito, timbungan. Tinago ko ang dulo ng pana sa kulapo para hindi makita mga kapaders. Naroon pa, mayroon pa ang tunong. Nasa ilalim ng butas. Kasama tayo ng pana. Papanain ko na rin ito, pang ulam. Huli ka dyan. Bali dalawa. Isang pambenta, isang pang-ulam. Tunong saka timbungan. Hanap tayo uli. Yon! Nadalawahan niya ating balatan. Matang itik ito mga kapaders, kaya naglaway na ito. Siguro may isdang lumapit dito kaya ito naglaway. Bigla itong matang itik nito pag ito nalaga mga kapaders. Ang kilo nito pag ito natuyo, 1.8. Depende pa sa sizing ito. Pag medyo maliit, 1.4. Pag small na, 1,000 ang kilo. Tinatanggal ko ang kanyang laway. Ito yung pinakatawag na sutanghon. Pag hindi natin tinanggal yan, madikit yan sa guwantes mga kapaders. Yung laway na yan, oh. Sige, dikit nga sa bato. Matagal maubos ang laway, palibasa marami. Maghahanap pa tayo ng isda dito sa bahura. Dito medyo malinis. Na ito, dalipos. Mayroon na tayong gataan bukas na umaga. Masarap itong gataan. Pero ang mas the best dito, masarap itong inihaw. Pag ito aming sinasabawan, itong kaliskis hindi namin tinatanggal yung mga kapaders, nandyan ang lasa na yan. Hanap tayo uling isda. Pakita lang kayo sa akin.
Na ito, taligbago uli, matago pa. Huli ka dyan. Nahan kaya ang kasawa ninyo at nag-iisa lang kayo. Delikadong mga balo ito, mga bigo sa pag-ibig. Hanap tayo uling isda. Na ito, timbungan or manitis, malaki mga kapaders. Huli ka dyan. Pandaradagdag pambinta. Salamat Lord na marami na naman. Tinirhan pa tayo ng isda itong panain. Akala ko inubos na nila. Ito yung isang klaseng timbungan. Ito yung lagi nakadapa sa buhanginan. Bihira ito pumunta sa bahura. Taga buhangin talaga ito. Hanap na naman tayong isda. Konting tiyaga-tiyaga lang. Oras nga pala ngayon, alas 9:35. Na ito, kanuping nakasuot sa sayap. Huli ka dyan. Ayos naman itong pandagdag, malaking kanuping. Nasaan pa kayang kasamahan ng kanuping na ito? Ating hanapin sa unahan. Pakita pa kayo sa akin, mga isda. Papanain ko lang kayo. Na ito, solid. Naudog. Nahan ang kasamahan na ito. Naroon sa kabilang butas. May kasamahan pa. Ikakasa ko muna ang pana. Ating silipin yung pinakang katawan niya. Ating papatamaan. Naroon. Huwag ka lang kumibo. Huli kayo parehas. Bali dalawa, solid. Uwan-uwan tawag sa amin dito sa isla. Sa ibang lugar, tawag nila dito, dalagang bukid. Hanap tayo ulit ng isda na mga pana. Naroon. Uy, mag-asawang manitis. Itong unahin ko malapit sa akin. Huli ka dyan. Yung isa pa, aroy, nakabunot na. Uy, sayang pa yung isa. Binangga pa itong isa, lumayas lugod. Itong kaasawa na laang. Huli ka na dyan. Sayang isa mga kapares, nawala. Nahan na kaya yun? Uy, naroon sa unahan. Papasiguruhin ko ito magpana. Ito yung nakapunit kanina. Ayun, may tama ng mga kapaders. Sabay balugbog. Huli kayo parehas. Magkasama kayo sa pana ko. Ang ganito klaseng isda, kasama ito ng taligbago sa presyo, 130. Sa susunod nga pala ang gagawin ko rito, ipopost ko ang aking nahuling isda sa Facebook. At para maraming bumiling isda dito sa amin. At baka magtastas man ang kuha nila. Hanap tayo uling isda. Baka meron pa. Yun, balingwayan ito mga kapaders. Naroon, may nakasuot, malaking timbungan. Ating lalapitan kaagad, baka lumayas. Papasiguruhin ko pagpana. Huli ka dyan. Huhu. Kwartang linaw na ito bukas. Salamat na marami na naman, Lord. Magandang biyaya ito. Sana may kasamahan pa ito ating hahanapin. Hanapan ko pa ng kasamahan. Baka meron laang. Nahan kaya ang kasamahan? Oy na, ito mga kapaders, malaking dugso. Ito yung isdang nalaki, dugso kung tawag sa amin. Ito ang masarap sabawan. Gitik, kwartang linaw na ito. Salamat, malaking biyaya ito. Nakachamba tayo ng malaking dugso. Ngayon uli ako nakapana ng ganito kalaking isda. Dito lang isang piraso, sulit na ang pambigas bukas na umaga. Hanap tayo uling isda. Dito na, malinis na ang bahura, wala nang kulapo mga kapaders. Na ito, sulit uli nakasuot.
Mataan tama. Pag sa katawan kaya pinatamaan, baka makapunit na naman, sayang. Kaya minata ko ang patama. Hanap tayo ulit na naman. Konting tiyaga-tiyaga lang. Naroon sa butas, may nakasuot mga kapaders. Ay wala na ito, kupa pa. Nagagapang palan. Pandagdag, pambinta. Kasamahin ka ng banagan kanina. Ayos na ito. Nung isang gabi, may huli kami kuha pa. Ayos itong pandagdag doon. Malapit na naman ang linggo, may turistahan na naman. Delikado ito maibinta. Naroon mga kapaders, may malaking nukos. Inangatan ko ng langoy at para hindi lumayas. At inlalapitan kaagad. Huwag ka lang kumibo. Kesa ko na ang pana mga kapaders habang tayo naglalangoy. Ayan na, malapit na ako. Huwag kang kikibo. Huwag kang... Huli ka dyan. Pambinta. Nakakapagod maglangoy. Malayo kaya. Buti lang hindi lumayas itong nukos kahit malayo pa ako. Hanap tayo uling isda pa. Nasaan pa kayo? Na ito, may nakasuot mga kapaders. Uy, isang klaseng timbungan ito, kulay dilaw. Huli ka dyan. Bitilya rin ito mga kapaders, 130 ang kilo. Maganda ang kulay, kulay dilaw. Kakulay ito ng isda sa fountain. Hanap tayo ulit na naman. Naroon. Kanuping mga kapaders. Panain ko na ito, baka lumayas pa. Gitik na naman. Pandaradagdag, malaking kanuping. Buti lang at bumalik kami sa malinis na bahura. At kung hindi kaunti ang aming huling isda. Hanap tayo uli. Naroon, naglabas sa butas. Alatan, sobrang ilap man na itong didilim ay wala mang buwan. Oh, naroon na, sige layo na. Sige, iwanan mo na ako. Huwag ka nang babalik. Ay, naroon. Oy, sala. Pinana ni Kadibers Rico, hindi tinamaan ako. Ay, talagang ayaw magpalapit. Itong sabi na nasaktan, ayaw na bumalik sa nakaraan. Sige, lumayo ka na, magpakasaya ka na. Huwag ka nang babalik at pag nakita pa kita, papanain na kita. Sige, layo. Hanggat nakita kita, susundan kita ng langoy. Huwag kang babalik sa akin. Eh, naroon, may kasamahan ako. Si Kadibers Rico. Uy, sala, talagang ay magpahuli. Ako ang lalapit sa iyo. Palapitin mo lang ako at siguradong huli ka sa akin. Kaunti pa, sige. Kaunti pa, bumalik ka sa akin. Bumalik ka. Huli ka na dyan. Ayos na ito mga kapaders, maahon na kami. Tama na ito, isang dive laang. Bakit sa susunod na laot? Makakatakas pa itong malaking alatan, sayang pa naman. Maahon na ako at naroon yung kasamahan ko, nauna na sa akin, masud na lang ako sa ibabaw. Na ito na mga kapaders, nauwi pa lang kami galing laot. Hindi na ako nag-video sa bangka dahil maulan naman mga kapaders. Na ito, malaking surahan. Naro, malaking baraka, saka si Bungi, nakapala si Kadivers Rico, saka si Kadivers Ingo. Isang kulambutan. Sa akin, mga surahan na pana ako, nakachamba tayo. Siya nga pala mga kapaders, lubos ako nagpasalamat kay Lord sa magandang biyaya na pinagkaloob sa aming apat. Kahit para paano, doon sa bahura may isda pa rin.
May pambigas naman tayo bukas na umaga, ayos na ito. Nag-isang dive lang kami kanina at baka bukas lumaot kami, mamaya kami ng umaga. Matesting kami uli pamamana sa umaga. At para meron tayong catch and cook, maluto kami sa laot ng ulam pag kayo makain ng tanghalian. Abang-abang na lang bukas kung magkano kami kita sa mga isda na yan, mga kapaders. Good morning, mga kapaders, na ito na, kalahating kahol man, unang dive namin ay malaking dugso, saka malaking kanuping, saka timbungan, saka rodilyo. Abang-abang lang mamaya. Na ito na pala, mga kapaders, yung aming kinita sa isang dive laang kagabi, 3,353 ang gastos, 383 ang natira, 2,970, pinaglima, mga kapaders, partihan bawat isa, 594. Ayos na ito, salamat Lord na marami naman, may pambigas na naman kami. Lubos kami nagpapasalamat sa iyong mga biyayang binibigay para sa amin, para sa pang-araw-araw. Hindi hindi namin makakalimutan bawat laot namin ang pasalamat sa iyo. Makakabili naman kami ng 3 kilong bigas, ang sobra pandiaper si Totoy, saka panggatas, kahit swak laang, pwede ng kape. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber. Maraming salamat na rin sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.